Today's video, ayan, may viral na naman ngayon. Mahigit 2 oras pinatayo ang isang crew ng isang fast food dahil nga tinawag ang isang customer na sir. Hala, bakit nga ba ito nagagalit na tinawag siya ng gano'n ng sir? Panoorin nga natin yung mga ibang kabaro niya na gano'n ang reaksyon niya. Halika, panoorin natin.
Island girl sa mga LGBT, no, sa karapatan, at syempre sa mga LGBT na mga pilingon, at mas lalo na sa mga LGBT na mga hipokrito. Ang sarap-sarap ng tulog ko, gumising ako na nabasa na naman ako na pinatayo ang crew ng 2 hours para i-educate, tawag siya na sir. Kala niyo ako, hindi ako nag-sugarcoat. Masakit ito ha, pero real talk tayo. Sa lahat ng mga LGBT na gustong tawagin na miss, pero sir ang mga itsura nila, before you educate ng 2 hours yung mga tao na nagtawag sa iyo na sir, tanungin mo muna ang sarili mo. Kamiss-miss ba talaga ang mukha mo? Or angkol gid ka sa nawong? <laughs> Diba? Mag-demand ka ng miss, wala man ang problema. Pero paano yan siya kung sa first glance pa lang, daw barako ka? <laughs> Diba? Ayaw ko talaga mag-sugarcoat, pasensya na ha. Alam niyo, wala man talaga problema sa mga LGBT member, no, na gusto niyo tawagin na miss. Pero ang sa akin lang, okay lang naman sana kung sa first glance mahaba ang buhok mo, sexy-sexy ka, tapos mukha kang babae, syempre tawagan ka talaga na miss or ma'am kasi yun ang pagtingin nila sa'yo. Pero paano ka makademand sang miss or ma'am kung sa first glance pa lang ng waiter, day, barako ka pa kay sa crew, angkol ka pa kay Chito sa Mutina? Magpasalamat ka na lang na sir ang tawag sa'yo. Wala kang boss, ano man ang order mo, boss? <laughs> Inday, naiintindihan ko naman na gusto natin tawagin sa tamang pronoun na gusto natin itawag sa mga sarili natin. Pero hindi naman natin masisi itong mga tao na kahit tawagin tayong miss, sa first glance pa lang nila sa atin, mukha tayong head ng NPA. <laughs> Sarili ko, gustong-gusto ko ba na tawagin ako na miss? Pero wala akong magawa kasi sa first glance pa lang nila sa mukha ko, boss ang tawag nila, kay daw head man ko sa Abu Sayyaf. <laughs> Tapos ano gina-expect mo? Ha? Gina-expect mo na lahat ng mga tao sa palibot mo, responsibilidad nila na pag-aralan ang pronoun mo? Kung mag-demand ka ng karapatan na respetuhin ka at i-acknowledge ka ng mga tao sa palibot mo, maiintindihan ko yan dahil karapatan mo yan, deserve mo yan. Pero yung mag-demand ka na iba responsibilidad mo sa mga tao sa palibot mo na pag-aralan nilang LGBT kay LGBT ka, nasaan ang utak mo? Ano ka? Hindi ka pwede na mag-demand na kung gaano kalawak yung alam mo about sa LGBT at sa mga pronoun na yan. Lahat ng mga tao sa palibot mo, dapat ganun din kalawak ang alam nila sa LGBT. Ikaw, normal na alam mo lahat kasi LGBT ka. Pero yung mga straight na mga tao sa palibot mo, ano gina-expect mo na may alam sila about sa LGBT? Ano pakialam nila? Ikaw na LGBT, normal na talaga na pag-aralan mo about sa LGBT, everything about LGBT, about sa pronoun na yan. Kasi LGBT ka, makarelate ka. Pero wag mo yan i-expect sa mga Tao sa palibot mo na hindi LGBT dahil wala silang pakialam. Bilang isang LGBT, masakit man na isipin yan, pero yan ang realidad. Normal na normal sa isang tao talaga na hindi niya pakikialaman at hindi niya pag-aaralan ang mga bagay na hindi siya makarelate. Ang mga bagay na wala siyang pakialam at walang silbi sa buhay niya. So bilang isang LGBT, alam mo ba kung ano ang tamang tawag at alam mo ba kung ano ang dapat na gawin kung mag-menstruation ang isang babae? Di ba hindi? Wala kang pakialam na pag-aralan ang mga bagay na yan kasi nga hindi ka makarelate. The same goes sa mga straight na mga tao sa palibot natin. Wala silang pakialam na pag-aralan ng LGBT kasi nga hindi sila LGBT at hindi sila makarelate sa mga bagay-bagay na yan. Masakit man at hindi pabor sa atin ang mga LGBT, pero wala tayong magagawa. Kasi yan ang realidad. Ngayon, kung may mga tao na tinatawag tayo na sir, kahit miss ang gusto natin, pag tinatawag tayo sa maling pronoun na gusto natin itawag sa mga sarili natin, normal at napaka-okay lang talaga na pagsabihan sila. Pero yung pag-aralan mo sila ng 2 hours, 2 hours talaga? Na ano ka?
Nangyari ngayon sa isang LGBT na membro ng isang kabaro nila na nanggigigil tuloy. Ayan, dahil nga syempre nakita nila at ito'y viral na in-upload agad. So, ayun, talagang mahigit 2 oras pinatayo, tinawag lang ng sir. Siguro sa mga kabataan ngayon, sa akin lang ha, siguro hindi nila maintindihan kung bakit ganun. At kung tawagin ka man lang sir or ma'am, eh syempre, irespeto rin natin kasi tao naman talaga yan. Kung nagkamali man lang ito, bakit mo parurusahan na mahigit 2 oras na patayuin dyan mismo sa harap mo at talagang wala ka nang ginawa kundi kwentuhan sa tungkol sa iyong sarili na tawagin kang ma'am at kailangan kang irespeto. Kayo mga langga, anong masasabi nyo dito? Comment down below kayo. Na kanais-nais ba itong tawagin na ma'am or tawagin ba itong sir? Dahil ang dami kasi nagsasabi nito doon sa video na itong kinuhaan ko doon sa TikTok na hindi naman daw kanais-nais tawagin ma'am kasi nga maskulado. Kung ito daw ay sexy, mayroon talagang ibang bakla din na talagang as in hindi mo makikilalang lalaki, as in babae. Yun daw dapat ang tawaging mga ma'am ng mga ganong klase dahil nga syempre sexy, maganda, at talaga yung buhok at lahat na nandoon na. Yung bang magpalit ka ng kasarian mo, yun daw ang dapat tawagin na ma'am. Pero pag mga ganyan daw nakikita ng isang mga tao or crew, ay syempre nagkamali siguro sa paningin, ay bigla nga itong tinawag na sir, eh tanggapin mo na sa sarili mo, talagang sir ka. So dito na lang yung aking mga video. Comment down below kayo mga langga. Maraming salamat sa inyo lahat.